Magandang araw po, ang video ko po ngayong araw ay tungkol po sa Biblia at sa relasyon natin sa Panginoon. Ang topic po na aking babasahin ay kapag ang nais mo'y kapanatagan ng loob. Matatagpuan po ito sa Juan, Kabanatang labing apat, talata isa. Sinasabi po dito na huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya ta- kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sinasabi po dito na di natin kailangang magabagabag sapagkat lagi natin kasama ang Diyos. At sinasabi po sa bersikulo na aking nabasa na sumasampalataya kayo sa Diyos at sumampalataya rin tayo sa Kanya.